I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys ay talagang pinag-usapan at nagte-trending pa rin hanggang ngayon sa social media ito ang ating Belle Mariano. Dahil bilangan ng hinaharap na issue ng ating couple ay patuloy pa rin ang pagsuporta sa kanila ng maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na itong ang ating Belle ay nagpost nga ng larawan ng kanyang kapatid na si Niela Mariano. At talagang pinost nga rin ito ni Niela sa kanyang social media account. Pero ito nga guys ang napansin ng mga bablis, agaw pansin na talaga kung saan ito nga ang ating Donny ay napapuso nga agad sa post ni Niela Mariano na ayon nga sa mga bula ay hindi nga raw nagpauli ang kanyang brother-in-law na alam naman natin na sobrang close talaga ng pamilya ng ating Donny at Belle sa isa't isa. Kaya naman sa mga ganitong post ay talaga namang pinupusuhan at nilalike nga ng kanilang mga pamilya na sobrang ikinakatuwa nga ng mga bablis, kaya naman sila ay team panatag talaga. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.